Yo guys, dumating na yung ating in-order sa ano guys no, Mercari. Yan. Itong prutas na to guys no. Prutas to guys. Kanina pa lang ako kakain nito guys no. First time ko pa lang kakain dito ngayon guys. So di ko alam kung anong lasa. Pero sabi, nakita ko sa video nito guys eh, yung paborito tinitingnan ko na YouTube channel guys no, na ano guys no, YouTuber guys no, na kumakain siya dito no. Ito nabubuhay lang to sa malamig na ano guys no, sa malamig na, hindi ko alam sa ano guys no, sa mainit guys no, hindi to, wala to sa atin eh, sa Pilipinas itong prutas na to guys no. So dito na sabi nila ang lasa daw nito is ano, yung parang mangga na parang saging no, na nag-mix guys no, yung lasa guys no. So ang tawag na pangalan na ang tawag na prutas nito guys is Papa Fruit guys no, Papa Fruit ang pangalan nito guys. So ito natin kainin guys no, try natin kumain guys no. So try natin maghiwa guys ng isang ano guys. Try natin kung anong lasa guys no. Ito ano natin no guys no. Anong lasa nito guys. So yan, buksan natin guys no. So buksan na natin guys. Ating Papa Fruit, binili ko sa Mercari guys. Di ko alam saan to galing guys eh. Basta binili ko to sa Mercari. I think sa ano to guys eh. Galing guys yung sa mainit na lugar guys. Or sa Hokkaido. Di ko lang alam guys ha. Saan ba sa Amerika siya? Sa ano guys no? Sa may bandang saan banda yun sa Amerika? Alaska ba yun? Basta yun guys, Alaska banda guys no. Yan. Uy, overripe man to. なんか過ぎてるね、これ。No.
うん、もう安い分からね、多分もう全部いけないよ。
あ、1キロが過ぎ、あれね、あ、過ぎてるね。でも下の方が大丈夫ね。なんかあいつ過ぎてるね。うん。Yan guys, oh, overripe guys, oh. Di ko alam guys ha kung anong ano guys no. Pina-overripe guys oh. Tingnan nyo guys. Di ko alam kung mag-okay ba ako nun sa ano no, sa binibilan ko nito. Kasi na-overripe man. Overripe man tong bininta niya sa akin. 5 kilo nga, pero overripe man. Hmm. So, picturean muna natin guys. Bago natin ano, i-try guys no. Di natin kakainin guys no. Picturean muna natin bago natin ano guys no. Kasi wala to. Parang dito pwede to. Wait lang ah. Ano na ay, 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 kite. Kite. Sa sintura na ito. Yan guys. Ito yung Papa Fruit guys no. Kalahati lang binili ko ito guys kasi kalahati lang yung na binayaran ko guys no, kasi sira yung kalahati guys no. So ito lang yung na ano guys no. Na linisan ko na, nahugasan ko na guys no. So ano siya guys, na ako ikat guys no. Papa Fruits guys no. Yan, sabi nilang lasa nito mangga na parang saging guys no. So yan, so try natin tignan, kainin guys no. First time ko pa talaga kumain ito ngayon guys no. Papa Fruit. どんな味だろうかな。これは試してみたいね。Ito yung ano niya guys oh.
Tsura niya guys, oh. Ah, ay, tsura guys. Para siyang mangga na malambot masyado. Na parang saging talaga guys yung ano niya guys, no? Tapos ang amoy niya guys, parang laban na. Murag laban na guys ba? Tapos ang mamo niya, laban na nga murag may pagka mangga gamay nga may pagkasaging gamay. Tapos tayo natin kainin guys, no? Itadakimasu. Mao siya pagkalaban na guys. Na siya pagkalaban na, nga pagkasaging, na pagkamangga. Mo yung lasa guys, no. Tamis siya, tamis. Nga tamis nga medyo upload gamay nga na pagka pag tamangon siya di kay sa tamis guys, no. Depende na siguro sa mahinog kayo guys, no. Tamis siya guys, no, pero di kay asin tamis guys, no. Tapos banana, no. May pagkalasang banana guys, no. Lami siya guys, lami. Lami siya guys, lami. Ano, first time ka makaon ni mo siya laban na lagi guys. Laban na siya glasa guys. Mo siya laban na nga may pagkamangga, may pagkasaging lasa guys. Lami siya guys, lami siya. So, tayo pa guys, no. Tayo mo kuan ni guys, tayo mo kuan kung sa kuan ni guys, no. Matry po ninyo guys. First time pa na ako nakaon po ni nga prutas guys, no. Lami po siya guys.